Ma-cho Temple, San Fernando, La Union.
Kami.
Ma-cho Temple. Ayun. Ma-cho Temple.
So narito nga kami sa Ma-cho Temple. Ang templo na ito mga kapatid ay dito lamang sa La Union. Napakapopular nito kay King R P sapagkat ang dati nga niyang asawa ay isang Intsik na may apelidong Chan.
Ma-cho Temple.
At narito na nga kami sa compound ng Ma-cho Temple mga kapatid. At kami ay aakyat upang aming usisain kung anong meron dito sa bandang second floor.
Ah, maglalagin pa yata. Hindi na.
Akala ko ay maglalagin pa at dahil sinabi ng security na hindi na kailangan, so dumiretso na kami sa taas.
Ito yung quote. Okay, Ma-cho Temple. Papasok kami. Yan kami. Oy, meron silang podog. Ang cute. Ah? Podog. Podog.
Wow.
Yan. Yan. Yan oh. Kaya kami rito. Sa Ma-cho Temple.
Paakyat kami ngayon mga kapatid sa second floor. At dito sa second floor, dito natin makikita yung kanilang pinakasimbahan.
May luwang pala rito sa loob.
Dito nag-aalay ang mga nananalangin, nagsisindi ng kanilang insenso. So dahil ang purpose namin ay upang mamasyal lamang, dumiretso na lang kami rito at aming iniikot-ikot kung anong meron dito sa Ma-cho Temple.
Wow.
At dito sa may balcony mga kapatid, talagang napakaganda ang view.
Wow. Ganda oh.
Mapapawaw ka talaga rito kapatid sa ganda ng view. Alam mo kapatid, kapag ka nandito ka, parang pakiramdam mo na rin ikaw ay nasa China. Ayun oh, ang galing at ang ganda ng pagkagawa ng templo na ito. Halika kayo mga kapatid at ating silipin ng kaunti kung anong meron dito sa pinakaloob ng templo. Sa area na ito ay dito nila ginaganap ang kanilang pagdadarasal at ang pagsisindi ng kanilang mga insenso. At dito rin ay meron silang pinapatupad na dress code inside the temple. Tulad ng no miniskirts, no exposed midriffs, no shirt shorts, no exposed shoulders, no tank tops, no dress or skirts with high slits, no clothing that reveals undergarments, midsection, torso, chest or breast. And also take note, no pets allowed. So ayun, medyo mahigpit nga ng kaunti ang kanilang patakaran dito. Well anyway, tama lang naman yon sapagkat para sa kanila, ang lugar na ito ay isang banal na nararapat lamang respetuhin at igalang.
So sa puntong ito mga kapatid, kami ay bababa naman at kami ay iikot banda roon sa likod.
Baba na kami.
So kailangan naming sulitin ang bawat sandali habang kami ay naririto, sapagkat hindi namin alam kung kailan ulit kami makakabalik rito. Sa dami-dami at sa napakabisi naming mga schedule at mga ginagawa sa Kingdom of Maharlika seven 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 Morning Star Foundation Incorporated. At kasalukuyan nga binabaybay namin ang daan papunta sa may bandang pinakaharapan nito.
Yun oh. Dragon Ball.
Wow!
MA-CHO Temple.
three sixty muna tayo mga kapatid upang inyong masilayan ang kamanghamanghang kagandahan ng templong ito. Akalain mo'y nasa La Union lang pala ito.
Ano rito, boss? Seven Gods? <laughs> O yan, nakaupo. Ako Seven Gods. O, one.
Seven wise men.
Seven Wise Men. Okay. One, two, three, four,
Dami yan man.
five, six, seven. Marami pa pala rito. Oh.
Warrior naman to eh.
Mga warrior na yan.
Isa, dua, tatlo, apat,
Tatlo, apat, lima,
lima, anim, pito, walo,
lima, anim, pito, walo,
siyam,
siyam,
sampu, labing isa.
sampu, isa. Labing isa. Eleven. Eleven, nakuha sila. Eighteen.
Well, anyway mga kapatid, ang tawag talaga sa mga reboltong ito ay Image of eighteen Disciples. At ito rin naman ay tinatawag na Liang Thing Pagoda in Bamboo Garden.
Wishing well. Wishing well.
Malamang pwede siguro magtapon ng barya rito upang humingi ng wish ayon sa kanilang paniniwala or ayon sa ating haka-haka.
Yes. Ang laking fodog, oh. May anak.
Dragon, may may ball sa gitna. Dragon Ball.
Dress code inside the temple. No miniskirts, like
Dragon Ball. Oh. Fodog. Fodog. Bola.
So ayun, at dahil tapos na kami rito sa may bandang baba, aakyat na naman kami papunta sa bandang taas.
Akala nyo nasa China kami? Hindi, sa San Fernando lang to. <laughs> So, punta na naman kami sa aming next destination. Okay. Susunod ulit, Ma-CHO Temple.
Up next, pupuntahan namin ang isang sikat na sementeryo rito sa San Fernando City, La Union.
Cementerio City of San Fernando, La Union.
Dito nakalibing ang sikat na si Markang Bungo.
Ortiga, Roberto Bobby Ortiga.
Ayan yung markang bungo.